Ang lalaking naging sikat na model matapos na mag-viral yung picture niya nung nakulong siya. Siya si Jeremy Meek. Lumaki siya sa hindi magandang environment kung saan napapaligiran nga siya ng mga gang at mga krimen na sobrang nakaapekto sa kanya. Mula pagkabata hanggang pagtanda, naglabas-pasok sa kulungan nitong si Jeremy, kaya naman itong si Jeremy, hindi na niya iniisip na magkakaroon nga siya ng magandang buhay until mag-viral nga siya. June 18, 2014, hinuli ng mga pulis ang isang gang sa California kung saan kasama nga dito si Jeremy at kinulong nga siya. Kinuhanan nila siya ng mugshot at ang hindi alam ni Jeremy, itong picture na ito ang babago sa buhay niya. For awareness, pinost nga ng Stockton Police Department yung pictures ng mga hinuli nila at dito nga maraming nakapansin sa picture ni Jeremy. Napansin nila yung blue niyang mga mata, yung cheekbone niya, and yung jawline niya na pwedeng pumantay sa prime na Brad Pitt. Nakareceive nga ito ng maraming likes, shares, and comments at isa lang yung sinasabi ng mga tao. Ang pogi <laughs> nga daw ni Jeremy. Kasi kadalasan sa mga mugshot, sobrang haggard nga na pinipicturean kasi syempre bago ka pumasok sa kulungan yun eh. Pero ayun nga, kay Jeremy, iba yung kinalabasan. Sobrang sikat nga niya, ginawan nga siya ng meme na sinasabi, sobra-sobra <laughs> daw yung aura niya para sa isang kriminal. Instead na matakot nga yung mga tao sa kanya, napugian nga lang sila kay Jeremy at marami nga yung nagsabing, pwede nga daw mag-model itong si Jeremy. Kaya naman in 2016, nang makalaya nga si Jeremy, hinanap siya ng maraming modeling agencies para gawin ngang model nila. Siyempre, para makapagsimula ulit and for income din, tinanggap nga ni Jeremy na maging model kahit na wala nga siyang experience dito. Kahit baguhan at first-timer nga lang sa pagiging model ito si Jeremy, naging magaling nga din siya agad at marami nga yung nakakapansin sa kanya dahil nga sa itsura niya. Rumampa siya sa New York Fashion Week, sa Milan Fashion Week, Tommy Hilfiger Fashion Show, at lumabas din siya sa ilang fashion campaigns and magazines. Kuha din siya bilang talents and artista nga sa ilang commercials, music videos, at ilang ding mga movies. 2019, naging brand ambassador din naman siya ng isang kumpanyang gumagawa nga ng pabango at kinuha din siya ng isang kumpanya para gawa ng clothing line. Pagiging model at actor nga ni Jeremy, dito na nga niya nabago yung buhay niya kung saan kumita nga siya ng maraming pera and naging stable na nga yung buhay niya na malayo sa dati bago nga nag-viral yung picture niya. Ngayon, maayos na yung buhay ni Jeremy kasama yung pamilya niya. Meron siyang dalawang anak sa una niyang asawa at isa naman sa bago niyang asawa. Kay Jeremy, gusto daw niyang makwento yung buong buhay niya sa buong mundo, lalo na nga daw yung mga pinagdaanan niya na pwede daw magpatunay na pwede pa rin magbago ang isang buhay at may pag-asa pa nga kahit gaano pa nga kalala ang narating nito. I mean, yes, sinuwerte siya kasi nga nag-viral yung picture niya, tapos pogi din naman talaga siya and mukhang model, pero the fact na hindi na siya nabalik sa dating buhay niya and nagbago na din talaga siya, ayun yung mismong nakakamangha doon.